What's up mga kasoya? Samahan niyo kami sa episode na ito. Mang mangangawil kami dito sa loob ng palaisdaan sa Pispan. Kasama ko ngayon si Bax. At saka si, si Yatnin. <laughs> Ayong lingkod, Julius.
Okay.
Okay. Ito yung pain namin.
Pain.
Uh, ipon. Tawag dito sa amin, gangawan.
Okay, ganun. Start na.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yung what's up mga kasoya. Sa guna mo naman content namin kyug nami ibabagilay sa kano sa tambal sa Kalinganan Dos, Cotabato City, Timako. So bago kayo makumaro sa fish pan, uh, blalag nami muna iya ba aday kanya mga fish pan. Nya fish pan na bagangayan namin na uh, kila Anti Saong go kiba Parandi. Ndo suwatan nilan apo po si kape palanganin, walang iba kundi si Kagawad Amin Saidali. Nya ba kasla na fish pan na niya, mawala na niyan na rikiran dan langon. Kaya tara na, samahan niyo po kaming ipakita ang kagandahan ng Cotabato City. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bagados, Cotabato City, Team Soya. So ayun na nga mga kasoya, so bagapon kami sa bangawat sa salud pang fish pan. Ayan nami gamit apain na mga not audang. Sa maya na madalang panay kasi nga ulog-ulog. Ibig sabihin high tide yung tubig dito sa loob ng palaisdaan. Kaya possible na madakil isda siya sa ubay a imbornalan niya. Nya pitalo kikon sa fish pan niya sa kami nangyaga ko sa isda na mga sla abidbid no mga kadurog. Adam pan tilapia nin minsan bagunod mong kakuha yung mga bangus siya ba. Dadam pa please, masla abidbid inakuha o nakawat ni Mister Box. Ilayin pa niya mga kasoya, pa-comment kung anong tawag nito sa inyo na isda or klaseng isda.
Team Soya lang ang malakas.
<laughs> Uhu, bidbid.
Ito nito no?
Banal mambu bidbid ika nga kawat siya sa luda pa fish pan, pero mga mas lagi na bidbid niya mga kasoya. Mga piyesa niya basa da na papagyon, hindi sandagan. Tinago ni Mister Box sa uh, bubutra para di makaliw niya basta da, doon di makuha ng mga bedong. So nandun si Julius mga kasoya, minamong daw mga watsa sa luda pa fish pan. Ayan na naman si Mister Box mga kasoya. Nakakawat tumon sa isda ang yan ingaran na langugan asda. Anong klaseng isda ang tawag nito sa inyo mga kasoya? Paki-comment lang po.
Nice one, Mister Box.
Team Soya lang ang malakas. <laughs>
Nambo ni Palasi mga kasoya, mga pegi ni Palasi, mga pengi betindan sa ig asda. Buenas talaga itong si Mister Box pagdating sa pangangawil dito sa loob ng palaisdaan. Kaya sa mga hindi pa naka-follow dyan, follow kayo sa Team Soya channel. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bagodos, Cotabato City, Team Soya. Na nami purpose siya sa vlog na para maipakita namin yung kagandahan at yaman ng Cotabato City.
Two down. So yun mga kasoya. So nakadalawa na si Mister Box sa pangangawil ng isda. So yun. Kasama ko rin si Mister Box at saka Julius. So naisipan namin na habang nangangawil kami is merienda muna ng mayubi at saka kulay white. Julius. Yeah.
So ayan na nga mga kasoya. So sa una na meriendan si Mister Box endo si Julius. Nag-request kasi sila na magmerienda na daw para mabagal so kabangawat ba sa seda. Yan man na mapiakon sa kabangawat may kaaden dalong yan, inshallah. Kaya abangan natin ang mga mahuli pa ng isda dito sa loob ng palaisdaan.
Nice one.
Oh.
Woo, anong klaseng isda niya?
Isda sa ragat.
<laughs> Sa sa pispan. <laughs> Ragat mampun.
<laughs> Salamat.
Nice one. Kas nakaisa si Julius. So, tatlo na huli namin. Kaya kaya nakakang na.
Gusto mami pita ni Julius na may kaaden merenda, ang mapya so kabangawat kaaden gakwa. Anong klaseng isda kaya ito ang tawag sa inyo mga kasoya? Sa kami na bulaw inya ba tawag sa isda. At abangan ang part two ng episode na to sa next upload po namin inshallah.
Shout out mga kasoya!